Ito naman mga kabarangay, para dun sa mga mahilig magbintang o kaya dun sa mga taong inosente pero pinagbibintangan, para po sa inyo ang video na ito. Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Ako po si Jeffrey at muli, welcome dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan pinapalalim natin ang kaalaman ng ating mga kabarangay tungkol sa Katarungang Pambarangay. Ngayong araw, talakayin natin ang isang madalas dalhin sa barangay na reklamo o kaso, ang incriminating innocent person, o sa madaling salita, ang maling pagbibintang sa isang inosente. Mga kabarangay, ang kaso pong ito ay nakasaad sa Article three hundred sixty-three ng Revised Penal Code. At ang tawag dito ay incriminating innocent person. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Tatlong elemento po ang bumubuo sa kasong ito. Number one, may ginawa ang isang tao, isang aksyon o kilos. Number two, ang ginawa niyang iyon ay direktang nagbibintang sa isang inosente na parang siya ang gumawa ng krimen. Number three, at ang ginawa niyang iyon ay hindi perjury. Ang ibig sabihin, hindi ito sinumpaang salaysay. Sa korte, iba po ito sa perjury ha, mga kabarangay. Ang perjury, kasinungalingan sa ilalim ng panunumpa sa korte. Pero ang incriminating innocent person, simpleng aksyon lang na nagbubunga ng maling pagbibintang. Halimbawa po, si Juan ay galit kay Pedro. Para gantihan siya, nilagyan ni Juan ng patalim ang bag ni Pedro, tapos tumawag siya ng sabihin na nating barangay tanod.
Iyan ay incriminating innocent person. Inosente si Pedro pero sinadya ni Juan na palabasin na siya ang may kasalanan. Isa pang halimbawa, si Maria halimbawa ay may nakaalitang kapitbahay. Nagsulat si Maria ng isang anonymous letter na sinasabing ang kapitbahay niya ang nagnakaw sa tindahan sa kanto kahit hindi naman totoo. Ito rin ay isang halimbawa ng pagbibintang na walang basihan. Alam niyo mga kabarangay, ito pong pinag-uusapan natin ito na incriminating innocent person o pagbibintang ay sakop ng Katarungang Pambarangay. Opo, isa ito sa mga common cases na madalas dalhin sa barangay. Bakit ko nasabing madalas? Dahil ang mga ganitong kaso ay nagsisimula sa away ng magkapitbahay, pamilya, o kaya ay dating magkaibigan na nagkaroon ng alitan. Imbes na dumaan agad sa korte, dapat dumaan muna ito sa barangay level for conciliation. Dito na pumapasok ang lupon tagapamayapa para maresolba agad ang issue, maayos ang hidwaan at mapigilan ang escalation ng problema. Okay, uh, silipin po natin paano naman yung procedure sa barangay para ayusin ang ganitong kaso. Nabanggit ko po ito dahil hindi naman lahat alam ang proseso pag nagdala ka, nagsampa ka ng kaso sa barangay. Ito po ang proseso. Kapag may nagsampa ng reklamo sa barangay na nagsasabing siya ay pinagbintangan, ito ang kadalasang proseso. Paghahain ng reklamo sa tanggapan ng punong barangay. Ang complaint ay magbibigay ng detalye kung paano siya pinagbintangan. Yun pong complaint ay isinusulat sa K P form number seven. Ngayon, after ng complaint, the next working days, ipapatawag ang respondent sa pamamagitan ng pangkaraniwang paanyaya o ito po yung summon. Ito yung K P form number nine.
Susunod, ang pagkakaroon ng mediation sa pangunguna ng punong barangay. Halimbawa, hindi naayos sa harapan ni Kapitan o sa mediation, conciliation hearing na sa tulong ng mga lupon ang susunod po sa proseso ng mediation. Kapag hindi nagkasundo sa conciliation, ayaw pa rin talagang uh, magpatawaran ng magkabilang panig. Saka pa lamang po mailalabas upon request ang certificate to file action para madala sa korte. Mga kabarangay, ang layunin ng Katarungang Pambarangay ay maayos agad ang kaso sa barangay level pa lang. Bakit po naging sakop ng Katarungang Pambarangay ang incriminating innocent person? Ito po ang dahilan. Ayon sa Article three hundred sixty-three ng Revised Penal Code, ang sinumang mapatunayang nagbintang sa inosente ay maaaring makulong ng aresto mayor. Yan ay mula isang buwan at isang araw hanggang anim na buwan. Pero kung ang ginawa niya ay may halong pagsisinungaling sa ilalim ng panunumpa, pwedeng pumasok ang mas mabigat na kasong perjury. Kaya ito mga kabarangay, isang mahalagang bagay na huwag basta-basta magbibintang sa kapwa. Kung walang matibay na ebidensya, maaari kasi kayong balikan ng batas. Marami po sa ating mga barangay ang nagkakagulo dahil sa maling akusasyon. Totoo po yan. Minsan dahil sa chismis, minsan dahil sa personal na galit o simpleng inggitan, nagbubunga ito ng kaso. Kaya dahil dyan, malaking tulong po ang Katarungang Pambarangay. Hindi lang para maresolba ang reklamo, kundi para maibalik ang katahimikan at respeto sa komunidad. Magandang tandaan po natin ito. Hindi porket galit ka sa isang tao ay pwede mo na siyang idawit sa isang kasalanan. Lahat tayo ay may karapatang maprotektahan laban sa maling pagbibintang.
Ayan mga kabarangay, sana po ay mayroon kayong natutunan sa ating talakayan ngayong araw tungkol sa Article three hundred sixty-three, ito yung Incriminating Innocent Person at ang papel ng Katarungang Pambarangay sa pagsasaayos ng ganitong kaso. Mga kabarangay, kung gusto niyo pa po ng mga ganitong kaalaman tungkol sa batas at sa ating barangay justice, huwag niyo po kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe na din dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. At kung meron po kayong tanong tungkol sa Katarungang Pambarangay o may nais kayo na ipatalakay sa akin, i-comment nyo lang po sa ibaba ng video ito. Hanggang sa muli mga kabarangay, maging patas, maging mahinahon, at magkaayos sa barangay pala. Muli, ako po ang inyong lingkod, si Jeffrey. Maraming salamat po.